Umulan, bumagyo. Kain muna tayo, gutom na ako guys. Ayun oh, may pares mami oh.
Hindi totoo yan.
Kaya kain tayo dyan.
So magdi-deliver tayo dito sa Silang mga lods. Ang dala nga pala natin ay sisig kaya bigla akong nagutom.
Taho. Sa sisig po. Ayan. 109 lang sir. Kakaya. <laughs> Picturean ko lang sir ha. Tama-tama, kakain din ako. Thank you, maraming salamat po. 109, 150. Kain muna tayo guys. Gutom na ako. Na hello hello na ako eh, na hello hello. Ayan, salamat kay sir. 150 binigay sa atin, 109 lang yung fee niya. So, pa GMA naman tayo mga lods. Pero mamaya maya pa naman, kakain muna tayo. Ako ay Tom Goods na. Ito Tom Goods na.